Good morning guys! Ngayong umaga andito tayo, no. Naglaan tayo, papatuka tayo rito sa ating alaga na ibon. So ayan. So tingnan natin kung ano. So ayun guys, hiniwalay nila yung isang itlog. Diba doon sa isang video natin eh tatlo tong itlog nila. So hiniwalay nila yung isa. So ibig sabihin, alam ba nila yan na parang walang similya o hindi mabubuo? So kung ganun yan, so dapat eh tanggalin na lang natin yan para hindi na makasagabal dyan sa paglilimlim nila. So ito, kinuha na natin. Ito, malamig na eh. Oh. So parang mga 2 araw na siguro to, baka ano na hindi nililimliman. So ayan, parang wala siyang similya guys. Titignan ko dito sa ano ng flashlight ng ano. So gawin natin ito, laga na lang natin. <laughs> So sana ayun, magtuloy na lang yung ano nila na yun, nililimliman nila na dalawang piraso. So ayun na nakaupo dyan ngayon eh yung tatay. Ayun yung babae kasi sa babae. So ayan, binigyan na muna natin sila ng pagkain. So ayun na muna guys, ang update natin dito sa magpares natin to. Sana ayun, mapisahin na yung dalawa nila na yun na itlog dahil hiniwalay na nila yung isa, tinanggal na natin. So sana magtuloy-tuloy na yun at makapisa na sila at magkaroon sila ng inakay. So hanggang dito na lang muna po itong video na to natin, ang follow up natin dito sa ating ibon na umitlog ng tatlo. Pero ayun, hiniwalay din nila yung isa sa <laughs> mga nagdaan na araw. Yung dalawa na lang ang nilimliman nila. So ibig sabihin yung dalawa na yun, maaaring yun, alam nila naman kasi yan na fertile yung dalawa. Ito siguro ay walang ano ng similya kaya hiniwalay na nila. So ayan, ito na siya, tinanggal na natin. So laga na lang natin tong itlog na to. <laughs> So hanggang dito lang po. Maraming salamat po sa panonood at walang sawa niyong suporta sa aking FB page, Kuya George Clownie. Sana suportahan nyo rin yung aking YouTube channel kasi ina-upload ko din po dun yung mga videos na ginagawa natin sa Joel Nahil, hanapin nyo po. So marami pong salamat sa panonood at walang sawa nyo suporta sa aking mga videos na ginagawa. God bless po.